Eto na mga kababayan ko. Medyo mainit-init to. Napapanahon na pag-usapan. Impeachment ni Sara Duterte, handang-handa na ba sa Senado? Mukha atang tatagilid si Mr. President dito. Opo mga kababayan ko, mukha atang tatagilid si Mr. President sa impeachment dahil sa mga nanalo. Kinakabahan ba kayo? Ako, di ako kinakabahan. Pero bago ang lahat, please don't forget to follow, like, and subscribe. Panoorin natin ang video na ito.
Nilinaw naman ng palasyo na hindi itinutulak ni Pangulong Bongbong Marcos ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Welcome din daw sa Pangulo ang mga legit na oposisyon, pero ibang usapan na raw yung mga nagpapanggap lamang.
<laughs>
Sa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Yung mga nagpapanggap na opposition, kasi ganito yung nangyari, kaya nabanggit to. Ako, ito analysis ko lang ha. Kaya nabanggit ito, mga kababayan, alam niyo kung ano? Ayun, mga kababayan ko, ganito ang estilo nangyari diyan. Yung mga nangyari ngayon na pagbabago sa Senado, malaki ang impact nito sa tao. Alam niyo kung bakit, mga kababayan? Alam niyo bakit magiging malaki ang impact nito sa taong bayan? Kasi imaginein mo ha, hindi naman lumalabas sa survey si Bam Aquino, hindi naman lumalabas sa survey si Kiko Pangilinan, hindi naman lumalabas sa survey na nangunguna. Yung mga lumabas sa survey na mga maiinit noon, mga kababayan ko, eh naligwak mga kababayan. Ang tanong ko dito, pare, pag nanalo ba tong mga to, ipapa-impeach ba nila si Sara Duterte? Yes, yan ang tanong ko. Ipapa-impeach ba nila si Sara Duterte? Yun ang pinakamainam na tanong dyan. Kaya bang ipa-impeach si Inday ng mga to? Yan po ang pag-uusapan natin. Tuloy.
Kahit wala pang naipoproklama, malinaw na sa partial unofficial count kung sino-sino ang 12 pangalan na papasok sa Senado. Inabangan ng marami ang opisyal na resulta ng eleksyon dahil dito magkakaalaman kung posibleng mapatalsik o maabswelto si Vice President Sara Duterte kapag gumulong na ang paglilitis sa kanya sa Senado
Ang pangit ni Sara dito, parang si Piolo. <laughs>
bilang impeachment court. Kung resulta ng bilangan ang titingnan, 5 sa mga kaalyado at inendorso ni VP Sara ang pasok sa Magic 12.
Ito, pasok sa Magic 12 si Senator Bong Go, si Bato, si Marcoleta, sa Magic 12 si Camille Villar and Senator Imee Marcos. Alam nyo, ito lang eh.
Posible ba na mapatalsik si Sara Duterte ngayon?
Kabilang ang mga re-electionists na sina Senador Bong Go, Bato de la Rosa at Imee Marcos. Pasok din sina Congressman Rodante Marcoleta at Camille Villar.
Yun.
Oras na gumulong ng impeachment trial, two-thirds ng Senado o 16 na boto ang kailangan para ma-convict ang vice-presidente.
Well, para sa akin mga kababayan ko, kayang-kaya pa rin ipakulong si Sara Duterte. Ay, kayang-kaya pa rin ipa-impeach si Sara Duterte. Alam niyo kung bakit kailangan na maipa-impeach si Sara Duterte? Mamaya sasabihin ko yan. But I just want you to know na sa laban ng impeachment nito ni Sara sa darating na Hulyo, kayang-kaya ng Senado na ipa-impeach ito. Kailangan makinig ang taong bayan. Ayan na, makinig kayo. Kailangan makinig sa taong bayan ang Senado, mga kababayan ko.
Ibig sabihin, 9 na senador ang kailangan ni VP Sara para maabswelto siya.
Yun.
Nag-ugat ang impeachment complaint laban kay VP Sara sa umano'y maanomalyang paggastos ng confidential funds. Giit ni Senador De La Rosa, magiging patas ang Senado sa paglilitis kay VP Sara.
Talaga ba?
I am very confident that these people, we call ourselves the 24 independent republics, pagdating sa crucial decision making, hindi ito nagpapa-impluwensya, hindi ito nagpapadikta. I am sure they will remain independent.
Ganito rin ang sentimiento ng Malacanang. Paglilinaw ng palasyo, hindi si Pangulong Marcos ang nagsusulong ng impeachment trial.
Hindi naman talaga si PBBM ang nagsusulong ng impeachment trial. Pinail yan, unang-una nag-file dyan ang mamamayang liberal. I was there. Pinail ito sa Congress, kasama ko si former Senator Leila de Lima, sila Akbayan, si Congressman Percy Cendaña, pati yung pinail natin to. Pinail namin to. Sumunod yung iba't ibang grupo na pinailan si Sara Duterte ng impeachment. Napakaraming grupo naman, mga kababayan ko, ang nag-file. Ngayon, ang tanong ko dito, hindi ako natatakot na ma-out of vote tayo sa darating na impeachment. I know na kayang-kaya ng majority ito. Pero, mga kababayan ko, may mga mangyayari dito. Sasabihin ko na sa inyo, may mga mangyayari dito na hindi nyo inaasahan. May mga makukulong pa, mga kababayan.
I don't want to mention the name, but gusto ko pong sabihin sa inyo, may mga makukulong pa. Yan po ang gusto ko sabihin, tandaan nyo. Ang trial ni Duterte sa September na. Pero bago mag-September, may makukulong pa. Yan po ang gusto ko sabihin sa inyo. Yeah, yes, tama po kayo mga kabayan, tama kayo na inyong narinig sa akin. May mga makukulong pa dito. Tuloy.
So yan po ay ating tinututulan at pinasisinungalingan po. Wala pong sinasabing anumang pagkumpiyansa na para mapatalsik o matanggal sa pwesto ang Vice Presidente.
To be honest, napakatahimik nga ni BBM dito eh. Ayaw niya pakialaman yung decision making patungkol dyan mga kababayan ko. Ayaw niyang boljakin. Kumbaga ayaw niyang banatan si Sara kahit binabalahura siya ni Sara Duterte.
Kontento rin daw ang Pangulo sa resulta ng halalan. 6 lang sa mga inendorso niyang mga taga-alyansa ang nakapasok sa Magic 12.
Okay.
May pasaring naman ang palasyo sa umano'y mga nagbabalat kayong oposisyon.
Ang pinapatamaan dito ni BBM, to be honest mga kababayan ko, si Super Ate lang yan. Nagbabalat kayong opposition mga kababayan ko. Kapatid niya lang yan.
Inaasahan din po ng administrasyon ang presensya ng lehitimong oppositionist.
The true opposition is Risa Hontiveros, Bam Aquino, and Kiko Pangilinan. Tatlo na sila ngayon na malalakas dyan sa Senado, mga kababayan ko. I hope na sana si Bam ay umayon sa impeachment kay Sara Duterte. But kung hindi gagawin ni Bam yan, nako, mga kababayan ko, medyo gedli-gedli tayo pagdating kay Bam.
Pero lalabanan po ang mga obstructionist na nagtatago sa pangalan ng oppositionist.
Sino kaya?
Mga obstructionist na maaaring pansarili lamang ang kanilang ilalaban.
Ate nga niya yun.
Kung si Attorney Salvador Panelo naman ang tatanungin, ipinakita lang daw sa halalan na marami pa rin ang sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga tutol sa paninira umano sa nakalipas na administrasyon.
Ganito yan. Ganito yan. May paliwanag tayo dyan. Mga kababayan ko, makinig kayo. Sa part na to, medyo mahabang explanation eh. Alam nyo, sa totoo lang, nakaladkad talaga ang alyansa. To be honest ha, nakaladkad ang alyansa para sa bagong Pilipinas ng pagkakakulong ni Digong. Totoo, aminin natin. Nakaladkad talaga yan. Talagang nahirapan silang ibangon yung generate ulit yung momentum na Kaya nilang magpanalo. Kasi tandaan nyo mga kababayan ko, talagang rumatrat ang rumatrat ang alyansa eh. Makita nyo naman. But suddenly mga kababayan ko, hindi na kinaya nung issues. Pero mga kababayan ko, kailangan pitikin to eh. Kailangan pitikin to ng ano eh. Siguro expected na rin ni Presidente na ano eh, na makakaladkad at makakaladkad talaga yung reputation nila doon sa pagpapakulong kay Duterte. Yan yung nakakuha ng sympathy eh, mga kababayan ko. Pero kung nakapag-deliver ang boto ng Mindanao, mga kababayan ko, sureball ang alyansa. But suddenly, nakulangan tayo, napuruhan tayo na napuruhan sa Mindanao. Ang nag-deliver talaga ng boto sa alyansa ngayon, alam nyo kung ano mga kababayan ko, Visayas at Luzon. Kung kinaya lang natin, syempre eh, mahihirapan at mahihirapan tayo makabangon doon, mga kababayan ko. To be honest.
Panawagan niya sa Pangulo, tigilan na ang aniyay pag-atake sa pamilya Duterte.
Alam nyo hindi naman kailangan tumigil ni Pangulo eh, kasi wala naman pag-atake ang ginagawa ng presidente natin. Kayo ang umaatake sa presidente. Alam nyo, pansinin nyo Salvador Panelo, simula nung nawala si Digong, tumahimik ang Pilipinas, nakita nyo? Masyadong tumahimik ang Pilipinas, walang isyong pinag-uusapan, walang pinag-uusapan dito, walang pumuputok na issue dito, walang bakbak ng bakbak sa administrasyon, trabaho ng trabaho. Wala kayong nakita. Dapat, Mr. Panelo, I think sa inyo dapat mag-umpisa yan eh. Hindi kay Pangulo eh. Kasi kung papansinin niyo, kayo ang totoong magulo sa bansa natin. Imagine na lang ninyo kung nandito pa si Duterte sa naghahalalan. Eh di putya, puro panggugulo ang nangyayari. Di ba? Puro pagmumura ang mangyayari dito. Hindi pinatulan kasi matanda, ganito, ganyan. Nung pinakulong, nagngangangawa kayo. Nakakuha lang ulit kayo ng sympathy sa taong bayan nung pinakulong sa ICC ni Trillanes yan si Duterte.
Pero buwelta ng Malacanang, huwag daw sanang pa-main character ang mga Duterte.
Correct.
Para naman kay dating presidential spokesperson
Isa pa tong epal na to.
Harry Roque, nagmistulang lame duck si Pangulong Marcos na nawalan daw ng pangil nitong halalan.
Nawalan daw ng pangil si Presidente.
Pero hirit ni Castro, bakit hindi na lang subukang umuwi sa bansa ni Roque?
Di ba? Tanong ko lang Mr. Roque, paano mo nasabi naging lame duck si Presidente at nawalan ng pangil? Sa totoo lang, hindi naman katulad ni Digong yan si Marcos eh. Si Presidente eh. Sa totoo lang, hindi siya katulad ni Duterte. Duterte is a playmaker. Malambing ang dila niyan. Matamis ang laway niyan sa taong bayan. Hindi ganun si PBBM eh. Si PBBM diretso eh. Gusto niya ng maayos, na tama, na halalan, na walang dinadaya. Yun ang gusto niya mga kababayan ko. Hindi siya katulad nung iba, mga kababayan ko, nakatulad niya. Nakita niyo ba?
Hindi siya katulad nila <laughs> Duterte, para manalo, kailangan pang manira, kailangan pang ano. Kumbaga si Presidente, gusto niya lumaban ng tama, gusto niya lumaban ng patas. So pinakita niya sa inyo yung patas na labanan. No? Hindi sa nawalan ng pangil si PBBM. Kung nawalan ng pangil si PBBM, eh ba't nakakulong yung tatay niyo ngayon? Di ba? Oh. Tanong ko lang sa mga kababayan natin, gusto niyo ba maging presidente si Sara? Hindi, tanong lang ha. Tanong lang po sa mga kababayan natin to. Gusto niyo ba maging presidente si Sara Duterte? Mga kababayan ko. Kasi kung gusto niyo maging presidente yan, mga kababayan ko, mawawasak ang Pilipinas. Kung ganito ang ginagawa nila. Ako kaya kinakatigan ko ang impeachment, mga kababayan ko, para hindi na makatakbo yan sa 2028. Oo, mga kababayan, tama ang sinasabi ko sa inyo. Para hindi na makatakbo yan sa 2028. Masisira ang Pilipinas eh. Alam niyo, ito na lang eh. We are talking about what happened to the Philippines if Sara Duterte win on 2028 election. Wasak ang Pilipinas. Hindi naiisip ng mga taong bayan yun. Alam mo, the reason kung bakit pinakulong yan si Digong, wawasakin niya ang Pilipinas. Because Duterte is one of the president na tinamaan na pagiging ano, alam mo, what I can say is insane. Baliw. Mga kababayan. <laughs> Diba? Ngayon, naka-generate sila ng sympathy. Sympathy sa taong bayan nung nakulong si Duterte. Para ngayon lang yan. Tandaan nyo to. Tama, Tita Amy Campbell. No, no, no. Para ngayon lang yan. But I think, mga kababayan ko, kung maipupush pa natin ito na may yung impeachment ni Sara Duterte sa Hulyo, mga kababayan ko, sana tumama tayo. Sana makinig sa atin ng Senado. Makinig sa sigaw ng taong bayan, mga kapatid. Dahil kapag si Sara nanalo sa pagka-presidente, tandaan nyo itong sasabihin ko sa inyo, hindi ako magbabago. Gusto nyo maging Senate gusto nyo maging House Speaker si Pulong Duterte, mga kababayan? Hindi totoo, mga kababayan ko. Gusto nyo maging House Speaker si Pulong Duterte? Na nananaksak, mga kababayan ko? Kung doon pa lang, mga kababayan ko, sablay ang mga yan eh. Tandaan nyo to. Hindi, tandaan nyo to, ang pinag-uusapan natin dito, bansa na natin. Pilipinas na ang pinag-uusapan natin dito. Hindi na yung mga tumatakbo na yan. Dahil tandaan nyo, mga kababayan, kapag nanalo si Sara Duterte, yari ang Pilipinas sa tao na yan.
Mas malala pa kay Duterte yan. Ngayon pa lang mga kababayan ko, dapat na nating gibain to. Dahil kung di nyo gigibain tong tao na to, kawawa ang taong bayan dito. 100%. Kawawa ang Pilipino. Kawawa, maghihirap tayo. Mga kababayan, kung ngayon pa nga lang ang tingin sa 20 pesos na bigas pambaboy eh. Mas mahalaga sa kanila ang importation kaysa bigyan ng pagkakataon ng mga maliliit na magsasaka. Kung ngayon pa nga lang eh, sa 600 plus 12.5 million pesos nagpakilala na eh. At yung 111, 125 million na 11 days na nilustay eh. Tapos kay Mary Grace Piattos na hindi niya maipaliwanag at kay Pokoy Villamil, mga kababayan ko eh. At sa mga kwentong chichirya at grocery na pangalan, hindi na maipaliwanag, what if pa? Kapag nakaupo na to. Patuloy tayong nanakawan, patuloy tayong pahihirapan. Kaya mga kababayan, huwag kayong pabola dun sa mga matatamis na salita nila. Huwag kayong maawa dun sa mga taong gumagawa ng kalokohan sa bayan. Huwag kayong inyong kaawaan yung mga tao na kaya kayo, mga kababayan, na kaya kayo, ha? Nakinig kayo, na kaya kayong labanan. Huwag kayong maawa sa mga tao na tayo pinahihirapan, mga kababayan ko. Kaya sa Hulyo, ang laban na to ay laban ng mga Pilipino, mga kababayan ko.